Tignan mo tong ah, water tape, waterproof tape paste. Tape paste. Meron siyang, bukod sa kanyang tape, meron siyang sealant na nakalagay sa loob na kung saan isisil niya yung mga butas na maiiwasan na magkaroon ng leak dahil sa tulong ng silicone. Ayan, makikita mo kung paano ang application. Lilinisin mo lang mabuti yung, yung portion na lalagyan mo. Tapos, idikit mo na yung tape na merong silicone. Magaling na pangtagpi ng mga butas, hindi lang sa bubong. Marami yung pwedeng paggamitan para maiwasan yung tinatawag na leak. Pwede mo gamitin rin ito sa tubo para masubukan mo kung one hundred percent ba yung, yung kanyang pakikita na quality ng na maiwasan yung tinatawag na leak. Ayan o. Nakita mo naman maganda ang pagkaka ano, yung intervention ng leak. Kung talagang mainam siya, eh subukan mo, gumamit ka para malaman mo kung talagang effective sa mga leak. Kasi meron siyang kasamang, bukod sa aluminum tape, meron siyang silicone, silicone base sa likod na pinaka-base niya. Okay naman siyang gamitin. Ayan. Nakita mo naman yung mga dinig.